Dito daw sa madalas sa madamong lugar nangangapa ng ano,
Kasi ng mga tilapia.
tilapia para pangulam eh. Nakita niyo naman, no.
Meron? Tagal mo sa ilalim.
Meron.
Tumutunog sa ilalim ng mga damo. Iyan.
Oh.
Ano?
Malaki na yon.
Laki yun, sayang. Yan. Lagi ka dito nangangapa, kuya?
Oo, lagi ako dito.
Oo.
Kuya, dami huli ni kuya.
Sureball kasi ulam dito, libre kasi.
Sureball, no? Yan.
Ilan ang huli mo, kuya?
Libre lang ulam. Apat na.
Apat.
Ano? Oh.
So, dito lang sa madamo daw siya. Sa madamong ilog na to. Ayan. Dito siya lagi nangangapa. Kumukuha ng pangulam. Ayan, oh.
Wow.
Wala kayong ulam? Bigyan ko kayo.
Ayan.
Bigyan mo kami.
Diyan lang yan sa damo. Oh, nakita niyo, no? Oh, narinig niyo yun mga idol.
Kita mo yan? Kumikisi-kisi. Diyan, sa may lube. Yan o, gataan natin yan katapos.
Ito, marami dito. Ayan, dami.
Yan, oh.
Dami. Ayan na.
Oh.
Ayan na, oh. Ayan na.
Ito, malaki.
Makiata na.
Ito.
Ala, galing ah.
Ayan. Sa tuwing napunta ka dito, napupuno mo ba yung lagayan mo?
Puno to, sobra-sobra pa.
Oo.
Kasi yung iba pinamigay ko doon sa mga ano. Hindi pa kayo nahuli?
Mamaya. Ito, idol, ito, idol, oh. Sa likod, oh. Puwitan mo.
Ito, meron pa dito.
Meron?
Nasa damo lang talaga sila, no? Sumisiksik. Yan.
Galing ah.
Sakto na to, pang ulam, pang uwi ba?
Pang prito.
Pang-uwi, no?
Para, ano para, ito na kasi yung ginagawa ko para makatipid ng pangulam. Diba?
Ito, idol, oh. Yan, oh, silik. Yan, silik.
Ano ito?
Yan. Oh, maliit yan.
Ay, maliit.
Palakihin pa natin. Ito pa, oh.
Yung niyog, buo ba yung niyog na yan?
Buo yan.
Yan, panggata mo na rin yan, kuya, pag nauwi ka.
Ito?
Oh. Ah, meron.
Panggata sa tilapia ba?
Meron nga. Balikan ko yun maya. Ito kasi ibabaw.
Andyan sa mga madamo lang siya, no?
Oh, dito lang sila. Ay, ito. Ito, malaki.
Meron?
Maliit.
Meron? Ayun, oh.
Okay na to.
Wow, grabe. Ang galing mo talaga, kuya.
Ganito ang isda sa Taiwan, kinakapa lang.
Ayan.
Dami na.
Wow! Nice!
Nakadami na si kuya.
Kadami na, galing mo, kuya.
Ayan. Andyan sa mga madamo lang talaga.
Pag gusto niyo mga ulam, na bigyan ko kayo.
Kapa-kapa lang, no?
Bigyan ko kayo pang ano, pang uwi ninyo ba?
Kapa-kapa lang, mga idol, oh.
No?
Yan, yan, yan.
Huli.
Yan. Ang galing niya talaga.
So yan, ganito lagi niya ginagawa dito pag napunta sa spot mga kuya. Yan ang ating kuya.
Nakarami din oh.
Oo.
Diyan sa ilalim ng bato. Diyan oh. Oh.
Pag napunta siya dito, yung tuhugan na yan, pag napuno daw niya, ay sapat na.
Diyan. Dukutin mo yan dyan.
Sapat na sa pangulam. Ayan. Para makakatipid ng ulam, siyempre.
Ulam.
Yan, dyan sa may bato kuya, dami po dyan, nagpupusagan. Yan.
Diyan, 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 diyan.
Hindi ko mahuli kasi wala akong dalang sikyaw.
Yan o.
Nangapa lang talaga ako dito.
Diyan oh, sa bato.
Ito, marami oh.
Diyan, diyan.
Oh, nakadami na ang ating kuya oh.
Ah, galing ay.
Talagang ano no, expert sa kapaan.
Expert. You know, na, nagkakyatan na sa taas. Pero pa?
Ang dami sa ilalim.
Yan, kapay mo.
Eh, laki.
Oh,
Laki.
Allah, ang galing.
laki nang nahuli ni kuya oh.
Laki.
Wow.
Kulay green.
Isa kang alamat, kuya.
Laki.
Hindi mahawakan ni kuya. Ala, ayan, nakawala na kuya.
Ala, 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 ala. Hala ka, sayang.
Nawala.
Grabe ka, kuya. Meron?
Dito, dito, laki. Wala.
Yan, yan, yan.
Sana?
Lumusot?
Dito lang.
Doon, kuya, oh, nagkakyatan, oh.
Dito, dito ako.
Nagkakyatan ng mga tilapia, oh.
Yan sa laki na yan kuya, may mas malaki ka pang nahuli ng mga ganyan.
Huli ka. Laki. Meron tag 3 kilo.
Tag 3 kilo, oh. Oh, ang lakas ng ano, palag niyan ng malalaki.
Grabe, no? It's,
Kaya pag hawak talaga ng tilapia, yan, sanay na sanay si kuya sa kapaan ng mga ganyan, eh, no? Nakita niyo na yan, no?
ang galing mo, kuya.
Oh. Nakadami na.
Yan.
Ah, ilan na?
Yan. Oh, malapit na mapuno yung tugan ni kuya.
Ang galing mo, ah.
Yun yung ano daw niya, kuta niya pag napunta dito sa
Palaisdaan.
damuhan, madamong ilog. Ayan.
Doon, oh, sa damuhan, idol.
Dito, marami ito sa mga malalaki.
Idol, kuya.
Ay, malaki. Dito.
Ha?
Ay, malaki dito.
Meron. Takbo na yan. Meron?
Huli siya. Okay.
Galing. Allah, galing.
Laki.
Ang galing. Grabe si kuya, no? Sipag, no?
Dito kuya, marami pang malalaki oh. Ito ang laki nito oh, ayan oh.
Saan? Yan, yan. Kuya, kuya.
Ito, ayan oh.
Kailangan ko silang ulamin.
Follow, follow guys, follow.
Yan, wala.
Ano?
Ayan na.
Kani, diri, adi.
Saan?
Dira ba, dira. Ito kuya, laki.
Ano?
Ito, malaki dito. Huli, huli, huli.
Ulay.
Huli, ang laki kuya.
Ala, grabe.
Okay, so pag ganyan mga malalaki na kukuha mo, mabilis na puno yung lagayan.
Oo, mabilis lang.
Oh, puno agad.
Makauwi ka ako, maaga pa ako makauwi.
Oh, nakakawi ka rin ng maaga, no?
Oo.
Gawin agad. Ang galing mo talaga.
Ayan. Ano namang luto ginagawa mo dyan sa malalaki kuya?
Skabitsi.
Skabitse.
Sweet and sour.
Prito, yan.
Ihaw. No? Oh, nakadami na agad si kuya, oh. Nakita natin dito sa madamong ilog, you know?
Swerte talaga yung araw ngayon.
Dito sa nangangapa. Ayan.
Masipag lang po talaga.
Oh.
Dito, idol, oh.
Saan?
Kuya, dyan oh, yung kuya, oh.
Ay, ito, malaki, oh. Ayan. Huli.
Oh, ang galing.
Kuya, marami dito, kuya, oh. Nakapasok.
Oh.
Ayan. Kailangan talaga sipag at tiyaga, no? At determinasyon, no?
Sipag lang talaga. Ayan. Marami na.
Ayan. Kadami na ang ating kuya.
Yan, yan, yan. Dito, marami.
Oh, ayan, pakita mo, ayan, oh, lalaki.
Ayan.
Sa dulo.
Lalaki, babae, hindi babae. <laughs>
Parang ganun na rin. Eh, sa dulo, likod ng bato. Ayan, sa dulo, yung brown na bato, likod.
No?
Ayan, ayan, ang malaki. Ayan.
Mamayat.
Ha?
Mamayat.
Mamayaters. Meron pa sa dulo.
Wala na.
Ayan. Nakadami na si kuya.
Balik ka dito sa damuhan.
Dito, dyan, oh.
Ayan, oh, dami, oh. Ito, kuya, oh.
Ayan.
Dyan.
Ano, dami na nila nagtuktukan.
Kada punta mo dito kuya, yung isda nandito pa rin, hindi na wawala eh, no?
Oh, sa sobrang daming isda dito.
Sobrang dami. Hindi ka pa na uwi na walang
Yan.
Ayan, oh, huli.
huli, no? Laging ano, laging uwi na ano, panalo, oh.
Wow. Walang lugi.
Ayan. So, ganyan ang ginagawa
Ang dami na.
sa tilapia, no? Pag napunta si kuya dito sa pangangapa niya dito sa Madamong Ilog, ayan.
Nasa ilalim na, dami.
O nasa ano?
Ilalim ng bato.
Sa ilalim ng bato.
Oh.
Oh, 250 ang kilo ng tilapia daw kuya pag may bibili sa'yo.
Hindi ako nagbibinta, kuya.
Binibigay lang, no?
Binigay lang po ako.
Oh, ayan ang ating kuya.
Kuya ng lahat yan. Pati dyan oh, kuya oh. Kuya isang bato.
Nasa madamo lang yan. Ay, dyan sa may ilalim ng bato lang kuya. Nandyan lang yan, no? So, expert na expert si kuya sa pangangapa ng tilapia dito, no? Ayan, no? Mama.
Yan na oh, dami oh.
Dudukot lang sa bato, oh.
Grabe ka.
Meron ba kuya?
Wala na.
Malalim yan oh.
Wala.